Lisalyn, iha, anong plano mo ngayon? Ngayong patay na yung mga magulang mo. Naku, pasensya ka na. Dahil hindi ka na namin nahintay pa na makalabas dito sa hospital. Lumalaki na kasi yung mga gastusin eh. Buti sana kung mag-isa lang ang namatay. Hindi eh. Gastos sa paglamay at yung perang gagamitin mo pa dito. Kaya ako na yung nagpasyang ipalibing na sila. Wala naman kasi akong asahan sa mga kamag-anak ninyo. Nagtuturoan naman sila. Mas nanaig pa rin ang galit sa kanilang mga puso kahit patay na ang mga magulang mo. Alam kong mahirap ang sitwasyon mong ito, pero huwag kang mag-alala. Nandito kami ng ninang mo. Huwag mong isipin na nag-iisa ka lang. Wala na ang iyong mga magulang. Kaya kung gusto mo, kami na lang ang ituring mong ama at ina. Tutal, wala naman kaming anak ng ninang mo. Ang turan ng ninong ko. Anong sinabi mo, Julio? Ituring nating anak yan? Aba, sino naman ang may sabi sa'yong payag akong tumira sa bahay yan? May bahay naman sila. Doon siya tumira. Hayaan mong tumayo siya sa sarili niyang mga paa para hindi na lang umaasa. Tingnan mo nga oh, kahit isang kamag-anak, wala man lang tumulong sa kanila. Siguro, malas tong batang ito. Kaya ganon ang nangyari sa mga magulang niya. Kung bakit kasi, hindi pa to sumama eh. Dagdag problema lang. Ang masungit na turan ni Nina. Hoy, Ofelia, grabe ang bunganga mo ha. Kung hindi ako makapagtimpi, baka masapok ko yan. Magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Ito ang tatandaan mo ha. Wala kang karapatan na hadlangan yung mga desisyon ko. Baka nakakalimutan mo na kung sino ka sa buhay ko. Huwag mo akong pilitin na sabihin na naman yun sa'yo ha. Kung ako sa'yo, manahimik ka na lang. Huwag mo ring masabi-sabing malas ang inaanak ko.
Hindi mo ba alam kung anong ibig sabihin ng aksidente? Napakaboba mo talaga kahit kailan eh. Walang anak ang gustong mawala ng mga magulang, lalo na kung sabay pa sila. Kung ikaw na lang kaya ang sumama sa kanila dahil wala ka namang silbi. Ang sigaw ng ninong ko. Ninong, tama na ho. Tama naman po si Ninang. Marahil nga ho, ako ang malas sa buhay ng mga magulang ko. Biruin niyo po yun. Sabay po talaga silang nawala dito sa mundo. Kung ganito lang pala ang magiging buhay ko, sana sinama na rin nila ako. Mas gugustuhin ko na hong mamatay. Ang sagot ko. Lisalyn, huwag mong intindihin ang ninang mo. Hindi niya alam yung mga sinasabi niya. Huwag mong isipin na isa kang malas. May dahilan ang Diyos, kaya ka niya binuhay. Huwag ka nang magmukmok. Ayusin mo na ang sarili mo. Malapit nang mag-round ang doktor. Ang wika ni Ninong. Yan! Sige! Kampihan mo pa ang inaanak mong kinapitan ng kamalasan. Alam kong ikaw pa rin ang masusunod. Kaya, kung gusto mong maging maayos ang pakikitungo ko sa inaanak mo, pwes, kausapin mo siya ng maayos. Yung maayos ha, masinsinan. Sabihin mo yung mga ayaw ko. At huwag mo rin kakalimutan na ipaalala sa kanya kung sino siya sa buhay natin. Nang dahil sa malas na to, sira na ang araw ko. At ang mahirap pa dito, pag-aawayin pa niya tayo. Bago pa lumala, maiwan ko na kayo. Ang turan ni Ninang. Abot hanggang langit ang inis ng ninang ko. Gustong gusto ko siyang patulan, pero ayaw ko naman na mas lalong lumala ang sitwasyon kapag ginawa ko yan. Baka ano mang gawin niya sa akin pag nasa bahay na nila ako. Wala na akong ibang mapupuntahan. May mga kamag-anak naman kami, pero Sinumpa nila kami. Sa kadahilanang may hidwaan ang magkabilang pamilya. Sobra akong naapektuhan sa mga nangyayari. Kung wala ang ninong ko, hindi ko alam kung ano nang mangyayari sa akin. Buti sana kung sinama nila ako. Hindi naman, iniwan nila. Gayong batid nila na wala na akong makakasama. Ilang araw din akong namalagi sa hospital. Sa bawat paglipas ng araw, parang gusto kong pigilan yun dahil ayaw kong pumunta sa bahay ng ninong ko. Pero wala akong kakayahan para pigilan yun. Dumating na nga ang araw na sinabi ng doktor na pwede na akong lumabas. Takot ang nararamdaman ko habang nag-aayos ng magamit. Oh, inaanak, bakit malungkot ka? Hindi ka ba masaya? Uuwi na tayo. Doon ka na lang sa bahay magpagaling ng husto. Sige na, ayusin mo na ang sarili mo. Nasa labas yung service natin. Ang sambit ni Ninong. Ninong, pwede bang ihatid mo na lang po ako sa bahay? Mas gusto ko pong tumira doon. Nandun kasi yung alaala ng mga magulang ko. Ang sambit ko. Lisa Lynn, patay na ang mga magulang mo. Hindi maganda ang iniisip mong yan. Huwag mo na silang buhayin sa alaala mo. Baka kung ano pa yung mangyari sa'yo. Alam kong natatakot ka sa misis ko. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala sa kanya. Kung gagawa siya ng hindi maganda, huwag kang matakot or magsumbong sa akin. Ang sagot naman niya. Medyo panatag ang loob ko sa mga sinabi niya. Kaya pumayag na rin akong sumama sa kanya. Pagdating namin sa bahay nila, naratnan naming nakahilata ang ninang ko sa sofa. Ano ba yan, Ofelia? Ilang beses ko bang sabihin sa'yo, huwag kang manigarilyo dito sa loob ng bahay. Amoy usok na naman eh. Alam mo namang darating na kami. Hindi ka man lang ba naglinis? Napakakalat dito oh. Burara ka talaga. Ang sigaw ni Ninong. Oh, Julio, nandito na pala kayo. Pasensya na.
Masama kasi tong pakiramdam ko eh. Kaya nga hindi na ako naglinis. Dahil alam kong uuwi na kayo ngayon. Nandito naman si Lisa Lynn. Bakit ko pa isiping maglinis? Siya lang bahala dyan. Masamang pakiramdam ko. Sige, maiwan ko na kayo. Wala pang nalutong pagkain. Bahala na kayo dyan. Ang sagot ni Ninang. Alam mo, Ophelia, kahit kailan, hindi man lang paganahin ang utak mo. Alam mong kakalabas lang ni Lisa Lynn sa hospital. Tapos, siya ang inaasahan mong maglinis? Nasaan ang konsensya mo? Nasaan? Alam kong nagdadahilan ka na naman dyan. Kunwari may sakit. Bakit ganyan ba ang may sakit? Sarap na sarap ka nga eh, sa paghit-hit dyan sa yosi mo. Ito ang tatandaan mo ha. Hindi kasambahay si Lisa Lynn. Huwag mong iasa ang mga gawaing bahay. Trabaho mo yan. Inuulit ko, hindi siya kasambahay. Hindi siya alipin. Sana naintindihan mo lahat yung mga sinabi ko. Ang wika ni Ninong. Hoy, Julio, huwag kang ganyan. Aba, ano palang gusto mo? Magbuhay prinsesa na lang yung inaanak mo. At ako pala, ang magiging kasambahay niya, ninyo. Ano kayo? Sinuswerte? Hindi mo ako mapapasunod sa mga gusto mo. Ang wika ni Ninang. Sasampalin sana ni Ninong ang asawa niya nung pinigilan ko siya. Huwag po, Ninong. Tama na. Huwag na kayong mag-away. Ayaw kong lumala pa ito. Huwag ho kayong mag-alala. Malakas na ako. Ako na lang ang gagawa sa mga gawaing bahay bilang kapalit sa pagtira ko dito. Ang turan ko. Oh, kita mo nga, Julio? Kaya naman pala niya. Sige na, Lisa Lynn. Umpisahan mo nang maglinis. Tutal, bida-bida ka naman eh. Hindi na kami sumagot noon para manahimik na ang ninang kong may pagkamaldita. Nung time na yon, pagkatapos niyang mailabas ang mga salitang hindi kaaya-aya, lumabas na siya ng bahay. Inaanak, pagpasensyahan mo na ang ninang mo. Hayaan mo, kakausapin ko siya. Ang turan nino.
Tumango na lang ako bilang sagot sa sinabi niya. Hindi ako umasa na magbabago pa ang asawa nito. Dahil nakikita ko ang masamang ugaling pinapakita niya sa akin. Pinaghandaan ko na ang lahat. Tumira nga ako sa bahay na yon, nadaig ko pa ang isang alipin. Once a week lang umuuwi ang ninong ko. Kaya kami lang ng asawa niyang maldita ang naiiwan sa bahay. Pinakisamahan ko siya sa abot ng aking makakaya. At dahil sa kawalang hiyaan niya, unti-unting sumibol ang galit sa aking puso. At dito ko na naisipang maghiganti. 20 anyos na ako noon. Natuto na rin akong magbisyo. Dahil na rin siguro sa nakikita kong ginagawa ni Ninang. Wala na rin nagawa ang ninong ko, kaya hinayaan na lang niya. Hanggang sa dumating ang isang araw na hindi ko inaasahan. Umuwi si Ninong galing trabaho. Nag-away silang mag-asawa. Dahil hindi na maawat pa ang maling gawain ng ninang ko. Malalang sagutan ang nangyari at nagkakasakitan na rin sila. Nakainom si Ninang noon. Hindi na maawat pa sa pagbubunganga. Kaya itong si Ninong, pinainom na niya ng pampatulog para tumahimik na. Tawang-tawa ako sa ginawa ni Ninong. "Ninong, baka hindi na ako magising niyan," ang wika ko. "Hayaan mo siya para makapagpahinga naman ako. Hindi man lang niya iniisip, pagod ako. Pagpasok ko pa lang sa bahay, hayan, boses na niya ang sumalubong sa akin," ang sagot ni Ninong. "Ninong, sorry ha, kung pabigat pa ako. Pagod pala kayo eh. Tara po, massage po kita," ang masayang wika ko. Hindi na nga tumanggi pa si Ninong. Dumapa siya sa tabi ni Ninang at minasahe ko na. Sa bawat haplos ko, ramdam kong nag-e-enjoy ito. Ginalingan ko pa. At hindi ko inaasahan na yung simpleng pagmasahe ko sa kanya, iba na pala ang magiging reaksyon niya. Biglang tumihaya si Ninong. At hindi ko sinasadyang mahawakan ko yun. As in, sakto talaga sa mga palad ko. Napahiyaw ako dahil sa nahawakan ko. "Shh! Huwag kang maingay," ang wika ni Ninong.
Ano pong ginagawa mo? Ang tanong ko. Ayaw mo? Ang sagot naman niya. Hindi na ako nagpakipot dahil yun na ang naisip kong paraan para makapaghiganti sa ninang ko. Habang nasa kasarapan ang tulog niya, sabay na kami ng asawa niyang nagpakawala ng likido sa kanyang tabi. Sa nangyaring yun, para akong nahimasmasan. Tinatanong ko ang sarili ko, bakit ko ginawa yun? Bakit ako nagpatangay? Mali. Maling-mali ang nagawa kong paghiganti. Hindi ko dapat ginamit ang katawan ko. Nung may namagitan sa amin ng ninong ko, nagtataka ako kung bakit biglang nagbago si Ninang. Anong nangyari sa kanya? Bakit ngayon pa siya magbabago? Ngayon pa ba? Tuwang-tuwa si Ninong dahil nagbago na si Ninang Ofelia. Matutuwa din sana ako kung wala akong kasalanan. Ang sabi ni Ninang, naawa na raw siya sa akin. Humingi siya ng tawad. Sa paghingi niya ng tawad, dito na ako nakonsensya ng husto. Ayaw ko nang magpanggap. Nagpaalam na ako sa kanila. Noong una, ayaw pa nila. Pero ang sabi ko, gusto kong tumayo sa sarili kong mga paa. Ayaw kong umasa na lang sa tulong ng mga ibang tao. Kahit ayaw nila, ako pa rin yung nasunod. Umalis ako sa bahay na yun at nagpakalayo-layo na. Sa aking pag-alis sa bahay ng ninong ko, dito ko nakilala ang taong tumulong sa akin. Isang byuda, may kaya sa buhay at makadiyos. Labis akong nagpapasalamat dahil tinulungan ako ng Panginoon para makatagpo ng isang taong tinuring na akong pamilya. Tinulungan niya akong makapagtapos sa aking pag-aaral. At ngayon, isa na po akong guro. Nagtuturo po ako dito sa Isabela. Ito ang pinili ko dahil gusto kong magbigay ng inspirasyon sa mga taong nahihirapan at ang pakiramdam nila, down na down na sila. Sa aking pinagdaanan, hindi ko rin lubos akalain na ito na ako ngayon. Manalig lang at palaging magdasal. Tiyak na makakamtan mo rin ang buhay na gustong marating. Huwag panghinaan ng loob. Laban lang. At dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Lisa.